Hello guys! Welcome back to my channel and this is Mommy Love Vlog. Um, today is, ito yung unang araw ng winter na mag-start po siyang maglamig. So yung mga papunta dito guys is, uh, kailangan nyong i-prepare yung uh, pagpunta nyo dito kasi nag-start na po yung winter and anong date pa lang ngayon? November. November eighteen ngayon. So actually kahapon, nagsimula yung lamig and ngayon is yung first day kong magsuot ng <laughs> winter clothes. So makakapal yung sinusuot dito guys. And then ano yung mga bagay-bagay na aasahan ninyo kapag pumunta kayo dito na timing na pupunta kayo is winter. Tapos ko lang mag-lunch guys. Uh, guys, napaka-importante as mag-adjust kayo. I-adjust nyo yung sarili ninyo sa lamig dahil galing kayo sa Pilipinas is mainit, init ang weather dyan sa Pilipinas. Ibang-iba. And kailangan um, yung pakiramdam ninyo dyan is huwag nyong i-feel na laging mainit. <laughs> Laging mainit. Kasi dito guys, iba yung winter dito. Iba yung panahon dito sa Hong Kong. Meron tayong tinatawag na winter and autumn na wala sa Pilipinas. Meron ding rainy seasons, uh, summer, and yes, autumn, and then winter. And iba-iba yung buwan na, uh, iba-iba yung buwan ng weather nila. So guys, yung mga papunta dito na mag-arrive uh, ngayong buwan is kailangan nyo, yun yung una, kailangan mag-adjust kayo sa weather. Huwag nyong i-feel na laging summer. <laughs> Dahil dito is iba yung panahon dito. And kagaya ko guys, ito yung napaka-importante. Kung meron kayong allergy, ito yung tinatawag na asthma, uh, winter asthma, allergy na katulad ko. Ito po yung kumakati-kati yung balat ninyo na halos um, kapag ang lamig-lamig is nagkakaroon siya ng butlig-butlig. Yung parang, uh, alam niyo yung pakiramdam na kapag nagkaroon kayo ng, uh, ano ba yun? Iti Ilocano kit, uh, bagasling it. <laughs> Yung mga Ilocano dyan, uh, bulo, tubig araw, ano ba yun? Uh, tubig araw ba yun? Bulutong araw, yun. Um, makati yun guys, na parang talagang ina-allergy ka na, parang may kumapit sa skin mo na virus, uh, virus, bacteria talaga, na parang yung kinakati ka talaga na nakapitan ka ng uod, makati yung makati. Yun yung guys, yung i-prepare niyo kung kayo ay allergic sa ano, sa winter is kailangan magdala kayo ng mga ointment. Mga ointment na eh, nirereseta ng doktor. Kasi mahal ang ano dito guys, mahal yung mga gamot dito. Yes, and napaka-importante is magdala kayo ng mga gamot. Bumili po kayo Biogesic. Ayan, number two, yan yung pangalawa, bumili kayo ng Biogesic, bumili kayo ng uh, pang-ubo, lalo na antibiotic. Ang mahal dito guys ng isang piraso, matakin nyo, bumili ako nung nakaraan, eight dollars ang isang, uh, ano ba yung binili ko? Um, Robitussin ba yun? Basta eight dollars, something like that. Magkano na eight dollars times seven? four, eight times seven, four hundred forty plus na yun, no? Isang, ano, isang piraso. Kaya bumili po kayo ng gamot pagdating ninyo, bago kayo mag-arrive, bago kayo mag-flight. Bumili na kayo ng mga gamot, yung mga ointment, and na kailangan ninyo sa pag-prepare ninyo sa lamig. And hindi nyo na kailangan magdala ng mga shampoo kasi maraming shampoo dito. And yun is ipro-provide naman ng amo. And then ano pa ba yung mga i-prepare ninyo? <clears throat> Siyempre, pag, uh, paghandaan nyo rin yung magdala ng makakapal na uh, damit ninyo. Although, bibigyan kayo ng amo ninyo is hindi yun sapat. And yes, yung sapatos ninyo, pag pumunta kayo dito is kailangan, ano siya, hindi ka po, huwag kang magsuot ng tsinelas ay sandal. May times noon na kaka-arrive ko dito sa Hong Kong, yung unang-una kong apak dito is nilamig siya talaga, yung kasama ko nag-fly. Ang suot kasi niya is nagsandal siya, eh, alam niya, ano, uh, winter pa. Hindi kasi namin expect na yung month ng April is malamig-lamig pa. Ang month ng April noon is malamig pa, may tira-tira pang uh, winter talaga. And actually guys, ang nag-i-start ang winter dito is um, ngayon November, November seventeenth, kahapon, nag-start na. And then yes, nagbanta na yung weather observatory na uh, bababa sa weather ang sixteen degrees. So, hindi ko alam, mga sixteen degrees ngayon and pataas. So, ito pa lang yung start. Alam nyo guys, sinipon ako. <laughs> Kasi nakalimutan kong isinindi yung ano, yung heater. Sinipon ako and then inubo ako. So, kailangan talaga na mag-adjust kayo yung mga baguhan na papunta dito. I-adjust nyo yung katawan ninyo. Hindi lahat mainit. <laughs> Lalong-lalo na wala yung mga asawa ninyo, talagang lalamig kayo dito. Walang init na magpapainit sa inyo. <laughs> And then, yon. And guys, importante din na sabihin ninyo sa amo ninyo na meron kayong, kung meron man kayong allergy sa lamig, sabihin ninyo para malaman nila. Bibigyan kayo ng special check-up para sa skin ninyo and para alam yung iinumin ninyo. Kasi guys, alam nyo, experience ko is ang kati, tapos ang hapdi sa balat. Lalong-lalo na kapag uh, naligo ka ng mainit na tubig. And yun, pala guys, kapag may kapag may allergy kayo sa skin is wag kayong wag na wag kayong maliligo ng ng uh, sobrang init. Although maligo kayo ng maligamgam is wag yung masyadong mainit kasi masusugat kayo. Lalong lalong lalala, lalala yung ano allergy niyo kasi start pa lang yan is kapag kinamot mo siya, kinamot mo yung balat, nagkaka-rashes siya. And then kapag naligo ka ng maligamgam na tubig, dun po mahapdi. Pag pagbagsak pa lang ng tubig is mahapdi na makati na hindi mo maintindihan. Yan. Yan yung experience ng merong winter asthma. Kaya kapag meron kayo niyan is sabihin ninyo sa amo ninyo na meron kayong allergy sa lamig. And then, importante guys na magdala din kayo ng mga ointment. Yung mga maiinit na ointment dyan. Uh, langis, yes. Yung mga yan. Maganda yan sa winter. And then, uh, magsuot kayo ng bonete. Hindi ako nagsusuot ng ganun kasi ano eh, uh, naiirita ako. <laughs> And ano pa ba? Magsuot ng makakapal na medyas. Magmedyas kayo. And of course, ilang patong nga ba yung isusuot ninyo kapag pumunta kayo dito? So, kung a-arrive kayo ng December, dito magsisimula yung malamig. And ang pinakamalamig is January to February. So, ilang patong pa lang, ilang patong nga ba ang suot ko ngayon? So, hindi pa, nag-start pa yung, nag-i-start pa lang ang winter ngayon is, ilan na ba ang patong na suot ko ngayon? So, meron akong isa sa loob. Ayan, ito yung tinatawag na, ano, heat tech sa loob. Heat tech, and then meron ka pang isa.
Ayan, so bali, may jumper ako, tatlo and apat. Ayan. Hindi pa masyadong malamig to ah, pero nilalamig na ako kasi, ano kasi, uh, sinipon ako yon. And then, napaka-importante guys na kumain kayo ng gulay, mga prutas. Magpalakas kayo papunta dito kasi ma maninibago talaga kayo sa weather. Kailangan malakas yung resistensya ninyo, uh, malusog kayong pumunta dito, and um, huwag kayong magpupuyat. Yan, importante kapag uh, pumunta kayo dito. Healthy dapat kayo. And yung mga ugali ninyong magpuyat, magte-text sa gabi, iwasan ninyo yan para hindi humina yung resistensya, no? Hindi humina yung inyong uh, immune system. And dito nga pala guys is hindi uso ang maligo araw-araw <laughs> pag winter. Um, gabi lang, gabi. And yung mga inchik dito is madalang sila maligo pag winter, once a month, iba eh. And yung mga alaga ko naman is malilinis sila, may once a week, ganyan. Pero ang hirap talaga guys maligo ng, ng uh, gabi kasi ang lamig, pag, pagbagsak talaga ng tubig sa katawan mo is um, malamig talaga. Uh, alam niyo yung ice doon sa fridge, ganun yung nasa, ganun yung tubig na ano, babagsak sa skin mo. Yung nasa skin, <laughs> nasa fridge na ice cubes, ganun yon. So kapag pumunta kayo dito, mga baguhan is i-ready ninyo yung katawan ninyo. Kailangan maging malusog kayo, mag-adjust talaga kayo. So ano-ano yung mga ointment na pwede nyong i-apply sa skin ninyo is, uh, sa akin ginagamit ko is yung Vaseline. Vaseline, maganda yun yung Vaseline. And then, kailangan talaga para hindi ka magka, yung mga may, ano, may winter asthma is uh, sapat yung isusuot mo kasi ayaw ng winter asthma ang malamig. Ayan. Doon ko na, doon ko na-discover na kapag masyadong malamig is doon po umatake yung winter asthma ko. Makati yung balat. Doon siya, uh, yes, doon ko nararamdaman yung kati. Ayan na talaga, ibang-iba. So at as of now, wala pa naman, sana wag na. Kasi ito talaga yung iniinda ko kapag ano, winter. Grabe talaga ang ano to, yung skin ko is ang kati-kati talaga niya. And then, hindi ka mapakali, hindi ka makatulog, mahapdi sa gabi, tapos kamot ka ng kamot, syempre, mapupuyat ka talaga, hindi mo, hindi ka, hindi ka komportableng matulog sa gabi. Actually, hindi nga alam ng madam ko na may winter asthma ako, ng kati-kati, yung iniinda ko sa ano. <laughs> Kasi nahiya ako magsabi, ewan ko ba, ba't di ko sinasabi, ilang taon na ako sa kanila. Ayan, so yung suot ko ngayon is tatlong patong, start pa lang ngayon. At, ano, ayan. O, ayan. So, ayan ang aking suot. Kaya lang pagka January and January and February kulang to. Kasi masyadong malamig. Pumapatak ko ng uh, pag January and Feb to February, pinaka, pinakamababa dito sa Central is uh, seven degrees, ganyan. Sa mga bundok naman is bumababa siya ng five degrees, napakalamig guys, and uh, sobrang lamig. So, yun lang, and ayan, magpakaano kayo, magpaka-healthy kayo. Pag pumunta kayo dito, magdala ng gamot, magbaon kayo ng mga uh, maraming gamot, kasi mahal ang gamot dito, mga ointment pag malamig. And syempre, magsuot kayo ng, uh, anong tawag na ito, cotton. Ayan.
pag malamig. Ayan lang ang gusto kong iparating. So yung mga papunta dito is good luck sa inyo sa weather na ganito, uh, timing na winter. Mag-ready kayo and yun, be healthy. So yun lang guys ang gusto kong i-share sa video na ito. Ay, meron pa, nakalimutan kong sabihin kapag ano, uh, huwag kayong maghugas na walang gloves pala. Tapos ilalagay nyo yung kamay nyo sa mainit na tubig, magkakaano siya, magkakasugat-sugat siya. Yan. Gumamit kayo ng gloves, tapos ointment sa kamay. Yan, maganda yung Vaseline. So, yun lang. Kasi kailangan yung kamay natin is, ano, protection niyo yung kamay ninyo kasi mahirap kapag binabasa niyo sa mainit. Yung detergent, yung detergent na nahahawakan nyo, tapos nabubuwasan siya ng mainit na tubig is, tubig is nagkakaroon siya ng reaksyon. Yan. Kaya nasusugat yung balat. Kaya huwag kayong maghugas ng mainit na tubig na walang, walang, uh, walang gloves pala. Ayan, walang gloves. Ayan, so that's all sa mga tips sa papunta dito sa Hong Kong sa malamig na winter. Thank you for watching. Give me a thumbs up and comment kayo sa aking comment section. And share na rin ang video nito. Bye-bye! See you next upload!